Wala lang.
Motor na ako.
Hindi. Yun lang. Ulitin pa ba, master? Wag na.
Rebele. Sige. Sige. Sige.
Ako tayo ng arka. Wala sila eh. Yeah. Wala lang.
Motor na ako.
Gagi. Yun lang. Ulitin pa ba, master? Wag na. Kaya? Medyo mabigat to. Ba't tayo mabuksan?
Buksan?
Tali na lang kaya.
Natatawa. Sige, pwede rin. Yung quick release lang ha. Ah. Teka lang!
Buti kayo na one hit nyo yata, master ah.
Hindi, doon pa nga yung motor ko sa baba.
Ah, nandun pa ba? Ah, oo, naka K T M ka nga pala.
Oo nga. Sabi ko nga, tumira na eh.
Uy. Yun, masaklap.
Andiyan ka pa pala eh.
Ha?
Andiyan ka pa pala.
Oh, yeah. Hindi pa. Kaya nga eh.
Kaya pigilan, master?
Sige.
Oh! Ah!
Una, unahin mo muna yung dalawa! Para maganda hilahan!
Di, master. Ulitin ko.
Ah, ulitin mo. Sige, sige.
Hmm.
Baba, baba!
Higa mo muna yung motor, sir. Higa mo. Tadaos yan. Jason, ikaw muna!
Jason! Ikaw na muna!
Matakot, tol.
Hindi nga ako.
Ha?
Keno, ikaw na muna!
Keno, tira na!
Tara, dali, para maganda hilahan!
Wait lang, wait lang.
Kung nakalampas ako siguro rito. No? Yun lang talaga yung ano eh, matarik.
Parang mas okay pa pala kung gigilid ka. Babalik ko din.
Yeah.
Okay.
Diba?
Para sa baba yung kata
Para maiwasan yun, no?
Tinatangay ako! Ken, ano, ikaw ang sumakay, Kenneth, mataas ka eh. Para ano sarap.
Oh, hila, hila na lang Ken.
Hila na lang tayo. Keno, tiga.
Kala. Nagdudo ako muna ulit kaya.
Oh, gamitin mo kaya mo yan.
Pero kasi nananahimik ako sa bahay eh.
<laughs>
Oh, babilawan mo.
Oh, ito ni Kenneth. Simula raw sa El Brando.
Wala yun. <laughs> Wala dun, oh. Hindi mo na igagapang dito. Gapang mo na yan.
Abot yan dito, maparating yan dito ni Kenneth.
Sayang eh, mabigat din yan.
Oo.
Oo. Dapat may usad pa dun.
Hindi na.
Uy, gaan.
Ang nga niyan eh. Kaya nga sabi sa'yo, si Keno una eh.
Kawasaki sa akin. Baka kay Kenneth yan, tol.
Kasi kay Jason, kay Jason tayo madadali.
Ganito rin.
<laughs> Ayun na nga. Oh.
Wait lang, wait lang.
Ay, <laughs> sorry.
Mamaya, pagdalawahin natin tol para magkabila, magkabila yung hila.
Maganda.
Magandang tali na yan.
Maganda yung ano, hilaan.
Bigas ng clutch ah.
Yan nga.
Sorry.
Maiksi lang yung tali.
Hindi. Ma.
Ah, meron pa?
Grabe.
<laughs>
Ah!
Aabot ako pero
Kabila, kabila.
Sir, pawak.
sa ayun yung balagbag ng kaskas ng ayun yung tabi mo, kaskas ng dulo.
Sige, sige, sige.
Yan, tangina mahaba. Tapos doon tayo sa
Yun, oh.
Ah!
Power.
Pwede na yun?
Tali, tali, tali.
Oh, pwede na yan! <laughs> Game.
Wala nang ano yun, okay na, wala nang ano. Papagod pa tayo.
Hindi, pag ano mo dyan sa nalampasan yung bato,
Di, di na sana bababa yun kung wala ako dito eh.
aahon mo na.
Makakababa ka sa akin eh.
Wait lang, wait lang!
Oh, pia.
Higa, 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 higa mo na.
Kaya mong i-one hit, master? Kaya mong i-one hit?
Hindi ko alam.
Tumama ka sa bato. Uy, mas delikado yan, uy.
Pag kinaliwa mo.
Wow!
Baba mo natin yung harap doon.
Oh, tingin muna kayo sa vlog.
Ano yan, YouTube ba yan? YouTube, YouTube.
YouTube, YouTube, Vlog Elgans T V.
Uncle John's. Uncle John's.
Vlog Elgans.
Ah, Elgans.
Eee.
Plastic, plastic.
Ipit.
Wait, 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 wait.
Sarap ang karga.
Ay, ano ba gagawin? Teka lang.
Likod.
Yung pit, yung pit. Ay, hindi, hindi, hindi.
Hatakin.
Pupunta dito.
Yung harap.
Angat na lang natin to. Angat, iangat natin.
Angat na lang yung harap, no?
Tataas, tataas natin.
Alin? Putulin yung kawayan?
<laughs> Hindi, taas natin yung ano. Kenneth, alalay ka rito. Ah, angat namin, angat.
One.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Huwag mo nang anin yung pet.
Wala akong paghahawakan eh.
Mahirap pigilan yan. Sige.
Yeah.
One, two.
Ayan, one, two, three. Doon.
Ikot doon, sa'yo.
Papunta sa akin?
Sa'yo,
Sa'yo, sa'yo.
Oo, mahirap pigilan yan, ha.
kaya no.
Sa'yo.
Oo.
Oo, yung yung
Sige, sige, sige.
Okay na wala, walang grip.
Baba mo na dyan. Dahan-dahan.
Dandahan lang.
Nakasabit pa?
Wait lang, wait lang, wait lang. Wala akong ano. An.
Ba't nagkaroon ng langis yung headers?
Puta, ibabagsak natin to.
Oo. Dandahan.
Alalay, alalay.
Dandahan. Bitaw. Keno, bitaw.
Oh, wala na akong grip ha.
Sige, dahan-dahan lang ha.
Bitaw. Bitaw na, Keno. Bitaw.
Sige, pesto ka muna lang.
Sige, bitaw, Keno. Bitaw.
Bitawan ko ha.
Lan, tatamaan ka manibela ha.
Hindi ka. Sasandal ko nga yung manibela eh.
Ipit kamay mo.
Oo!
Sige. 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 Sige.
Yan, hawak ka na, hawak ka na, hawak ka na.
Oh.
Oh, sasakyan ako, sasakyan ako.
Ah! Bilis! Bilis!
Hawak ka na, hawak ka na, hawak ka na, hawak ka na.
Bilis! Bilis! Naipit yung ano ko.
Alis na, wala na, hawak ko, hawak ko.
Oh, yung paa ni Olan. Oh, wait, wait.
Hindi, naipit ako.
Yung paa niya.
Ah! Okay. Okay.
Okay na, na, napakahirap ng ginawa natin.
<laughs> Mas mahirap pa pala. Ako pa yung nagpahinog ako. <laughs> Baka mo dyan. Higa mo dyan, higa mo dyan.
Putang ina kasi wala.
Wait lang, wait lang, wala akong pwesto. Wait lang.
Wala kang ano eh. Wala kang grip eh. Pag tinangay ka, da, wala na eh.
Yeah.
<laughs> Hindi na maka, hindi na makasambam. Ayan, ayan, ayan. Okay na yan. Pababa na.
Alanganin pwesto talaga eh.
Ah, tol, kaya?
Oo, ayan.
Puta, basic.
Basic kay Kenneth yan, tang ina. Ah!
Ay, nako, ulit na naman.
Take three, take three! Diyan sa dadaan. Diyan. Oo. Para pag ano, irarampa ka ganito.
Muling susubukan, Tiwawan Hit.
Wala talaga. Wala talaga.
Ando na naman ako sa baba ko.
Doon na naman, oh. Nabuho.
Five, five.
Nilabon eh.
Nakawal talaga.
Pan, pan.
Hindi lagi madama eh. Kaya nga eh.
Hindi, yun oh, yung buho. Ayun.
Ah, ayan na, basic na.
Wow!
Okay, thumbnail ko ngayon. Thumbnail ko, K T M.
Oh, wow, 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 wow.
Teka ha.
Wala kang brief.
Akala ko si Billy Bong na to, iiwanan ko dito. Hindi ko hilahin yun.
Woo!